Assalamualaikum. So for today video ay may bisita kaming paparating. So ayan, natanggal na yung aking lipstick. <laughs> Mag-lipstick tayo mamaya. Ngayon guys ay magba-barbecue chicken kami dun sa baba. So nag-prepare na ako ng uling, mga manok, marination na, at saka beef. Pero si asawa lang yung magluluto dun sa baba. So, paparating yung kaibigan ko dito rin sa Lahore, nakapag-asawa rin ng isang Pakistani. Magulo ang kusina ko guys. Nagawa ako ng salad niya.
Habang di pa dumadating ang aking mga bisita ay agad-agad na akong gumawa ng macaroni fruit salad. Kaya ngayon ko pa ito lulutuin guys kasi nga wala akong fruit cocktail at naubusan ako ng cream guys. Kaya yun, kinabukasan ay bumili pa yung aking asawa ng fruit cocktail. Kaya ngayon ko pa ito lulutuin. Pero mabilis lang naman ito guys. Halu-haluin lang at magpakulo ka lang ng macaroni. Meron na akong ginawang isang sweet pero dagdagan ko pa guys. Kaya gumawa ako nito guys.
Ito yung nagawa ko guys kahapon. Ayan. Magulo yung kusina ko guys. Ngayon, gumagawa ako niyan. Salad. Yan. Rice. Yan. Tapos, gagawa kami ng barbecue. Ayan. Ito yung ginagawa ko guys ngayon. Yan yung ating macaroni salad. Ditinipid sa ingredients. So, ayan. Sobrang dami. Di pa nga naubos yan. Tsaka ito di pa naubos. Kasi masyadong creamy. Pero ito ubos. Pero malaki to siya guys. 490 grams.
And the same, same, this, same this. No, already open. This, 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 same, same this.
At ito naman yung beef.
Ito yung beef na gagawin barbecue mamaya. So, ano pa yan siya. Ito yung mga stick namin. Chicken ito guys. Marami yan siya guys. Beef naman ito.
Sa mga oras na ito ay nagluluto na yung aking asawa sa baba ng barbecue kasi doon daw siya magluluto. Kasi sa taas ay delikado kasi yung mga bata ay naglalaro sila dito. Kaya yun, aware siya sa mga bata kaya doon daw siya magluluto. Ito pala yung aking kaibigan na Maguindanaon. Isa siyang tunay na kaibigan na nakilala ko dito sa Lahore. So, ayan guys, nag-prepare din siya ng kebab. At ito naman ako sa kabilang side. Kasama ko yung isang Pakistani, pamangkin ng kanyang asawa. At ayan na si Inday. Masaya ang Inday nyo ngayon. Hayaan nyo siya guys. Kasi siyempre malayo tayo sa ating pamilya. So kung may nakikita tayong kalahi natin at lalong-lalo na Maguindanaon pa, ay para ka na rin may kapatid dito pag malayo ka sa iyong pamilya. So siya pala yung aking kaibigan guys. At ayan, pinapakita niya ang kanyang ginutong bihon. Kasi sabi niya, yung iba dyan ay hintayin mo ako kasi tutulungan kita magluto. Kasi nung isang araw, kagabi pa yun, ay nagluto na ako ng iba. Prepare ko na yung ibang mga ingredients, kinakat ko na. At yung ibang sauce ng spaghetti ko ay linuto ko na kasi sabi ko bukas ay para hindi na kami mahirapan. At ayan na ngayon mga naluto namin. Guys, ang iba ay hinihintay pa doon sa baba. At ba, yan.
So yun guys, kakauwi lang ng aming bisita. Alhamdulillah, successful ang ating food. Hindi na ubos lahat. So umuwi na sila guys. So alhamdulillah, nakakain kami, nabusog, nag-enjoy na. So yun, masakit yung <laughs> likod ko kasi alam niyo na kung may bisita. So hanggang dito lang.